Hello everyone, this is Papa J.
And I am Aling Mimay.
And we would like to tell you all that this channel is an animal-friendly channel and no animal were harmed in making this video. Sige, kahit di kami umalis dyan, okay lang.
Hindi kayo abala.
Hindi naman kayo nakakaabala eh. Hello ladies and gentlemen. Ngayon, now everybody, si Hulk ay scaly ang kanyang legs. Kailangan niyang magkaroon ng foot spa. Excuse me. Hulk, let's go. Foot spa. Tignan niyo yung kanyang mga legs. Tatanggalin muna yung kanyang
Number sign.
Number sign. Oh. Bubulsa muna para oh, kung mapapansin niyo yung kanyang mga legs, scaly, no? Scaly, matabang legs.
Matabala.
Scaly. Ngayon, check kung may tibak. As usual, wala. Wala, mga kaibigan, walang tibak siya. Marumi nga lang. Siyempre, umpisa, lilinisin muna natin yan. So, kapag ang inyong manok ay merong scaly legs, no? Napakadali lang yan. Bibili lang tayo ng olive oil. Yung pure ang gagamitin, ha, huwag yung extra virgin.
Or light.
Or light. Kailangan yung pure olive oil lang kasi masyadong fancy na yung extra virgin. Pero pwede rin. Pero pure olive oil ang pinaka-effective. Una, lilinisin muna. I-scrubin, sasabunin. Tapos, pupunasan, papatuyuin. At saka i-apply ang olive oil. No? Let's go! Oh, ha? Ito ang ilalagay natin sa mga paa ni Hulk. Ito yung nilalagay ng mga tiyuhin ko na pampaganda sa mga paa ng kanilang mga pang-derby. Makikita mo talaga ang ganda ng mga paa nila. Tsaka sa mga farm. So, pure olive oil dapat. Kita ba dyan?
Mm-mm.
Okay lang naman na extra virgin or light, pero hindi na kailangan ng fancy. Kailangan ordinary olive oil. Basta pure olive oil, yung wala na siyang kasamang ibang oil. Para
Wala nang kasamang mismong olive.
Oh, hindi. Tsaka yung baka minsan may kasamang ibang oil eh. Mas maganda, pure olive oil. Kasi ginagawang sabon to. Beauty soap. Di ba? Olive oil soap. So maganda to sa mga paa ng mga alaga. So, sasabunin mo na yung mga paa ni Hulk, babrashin, pupunasan ng tela. Tapos ito na rin ang panglalagay. Gaganyanin lang. Di ba? Yung, di ba? Style. Di ba? So ganun lang, i-apply lang natin to pagkatapos mahugasan at malinisan, mabrush ang kanyang mga paa. Yan. Alright.
So napakadaling gawin mga kaibigan. Unang-una, sasabunin ng mga paa. Pagkatapos sabunin, lumambot na yung mga natuyong lupa at mga ite. Brushin ngayon siya. Lalong-lalo na yung mga kuko at yung pinaka-scaly legs niya sa harap para walang mga natitirang dumi sa mga kaliskis.
Ayan.
Pagkatapos naman patuyuin. Yan, para walang moisture. Walang basa kapag a-applyan ng olive oil. Pagkatapos, gamit ang basahan or bimpo, basta malinis, i-apply lang yung olive oil. Yan, sa mga singit-singit ng paa, sa talampakan syempre, at sa mga tuyong kaliskis. So, ayan na si Hulk. Pulang-pula ang muka. Tignan nyo naman ang mga paa. Oh. Parang hydrated na hydrated ang dating. Di katulad kanina. Para siyang, ano, tawag dito yung, para siyang galing sa disyerto. Tuyot na tuyot yung kanyang mga paa. Oo.
Na-dehydrate, yeah.
Oh, pulang-pula na ngayon. Oh. Diba? Kitang-kita dyan. Ang ganda. Ngayon, ginagawa namin yan kapag over-scaly ang mga paa. Pero katulad ni Hulk kanina, pwede na siyang i-apply ng olive oil. Tingnan mo, ang ganda ngayon ng paa. Pero alam nyo mga kaibigan, yung mga farm, sa mga malalaki ang farm, yung mga bongga na farm, nakaganyan lahat ng mga manok nila. Mapapansin mo parang makatali gano'n, no? Naka-cord, nakahilera. Ang gaganda ng mga legs. Kala mo mga pwedeng ilaban sa pagandahan ng legs eh. Sexy, ang gaganda ng legs, nangingintab yung bawat kaliskes, pronounce na pronounce. Wala kang makikitang dumi kasi talagang alagang-alaga sila sa paglinis ng mga paa ng mga manok nila. Lalong-lalo na pag inumpisan sa pagkatandang, talagang ang ganda. Oh, daig pa to. Yan, oh. Daig pa yan.
Ito hindi to dumi ha. Ano niya yan? Balahibo.
Balahibo yan, balahibo. Meron siyang balahibo dyan.
<laughs>
Tsaka dito. Balahibuan yan dyan. Sa mga singit ng, oh, sa mga singit-singit.
Balbo niya.
Well, kami hindi naman sa mga gano'n ng mga pang ano, pang derby ang ginaganyan namin. Kahit yung mga si Hulk o si Bradley, kapag scaly na yung mga paa, ginaganyan namin para maganda silang tignan.
Pag kailangan na.
Para na rin pag chine-check namin ng kanilang mga talampakan for tibak. Isang bagay na rin yan, nalilinis namin. O pag hawakan mo yung balat niya, parang ang gandang tignan eh. O, di ba?
Yan. Yan ang aming style. Well, ngayong hindi na scaly ang inyong mga paa, pwede ka nang ibalik sa mga inahin. No? Lahat sila gaganyanin namin. Pero syempre, hindi yan maglalast. Siguro mga bukas maalikabok na naman yung mga paa niyan dahil dry ang lupa, maalikabok. Pero at least, nanuot na yung olive oil sa paa nila. Parang na-invigorate na yung kanilang mga skins. No? Let's go. Balik sa breeding.
Nandiyan na naman yung mga bibi. Lilipad na naman yan sila. Ito ating hapunan nila eh. Imagine nyo, bibi humahapon. Uy!
Pinakakalakas mo yung talon mo. <laughs> Acrobat ka rin eh, no? The BB Acrobat.
Saan kaya siya pupunta?
Si ano yun? Si Bebo.
Si Bebo.
Oh, yung mga brown eggers namin, pansinin nyo. Magaganda yung mga scales. Oh, kasi nalilinisan namin yan eh. Ayan oh, ang ganda. May brown sila. Hindi yan dumi ah. Kulay talaga ng legs nila yan.
Charging na na, bebe.
Di ba? Well,
Yes.
kasama ang magandang legs ni Hope.
Balik mo na yung pangalan ni Hawk. Ay, yung number ni Hawk.
Ah, oo nga pala. Oo nga pala.
May nangingitlog dun.
Buti sinabi mo kung di. Makakalimutan ko.
Malalabhan yun.
Oh. Sa right side, so kung kayo ay gustong bumili ng ayan, isang click lang kay Hawk dahil ang laki ng paa.
Kung gusto niyo bumili, punta lang kayo sa TikTok. Malaki ang kanyang paa.
Siya ay number 001.
1.
Sige. I-show mo na sa mga girls ang iyong bagong spa na paa. No?
Ka-red na, ne?
Oh, ayan oh. Kitang-kita ba dyan? Oh. Show it to them. Wait a minute. Kaping mainit. Nangingitlog ang isa. <laughs> Ayan na siya. Nangingitlog. Kobe, huwag ka na pumasok dyan.
Bibi, wag ka dyan, Kobe.
Napakahirap mong palabasin.
Nangingitlog yung isa, ayun, oh.
Oo. Si Hulk. Oh, so Hulk.
Si Hawk.
Ikaw nang bahala dyan.
Kobe, na no, ha? Sige, isara mo na yan. Kasi baka pumasok si Kobe.
Pagkatapos ni Hulk, no? Oh, ayan. Ang ganda ng paa, no? <laughs> Next na to. Ito talagang malalaki pa yan.
Dambuhala.
Oo. Well, ito yung aming hapon. Siguro bukas na yung iba kasi hapon na. Salamat sa olive oil, no? Gumanda ang paa ng mga manok namin. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Kaya si Crocodile, di ba pwede yan?
Hindi pa.